Hi guys, ito yung ating menu. May salmon tayo, kabaak na lemon, isang Knorr cube, kapirasong luya, dalawang pirasong bawang, sibuyas, fagiolini, cavolfiore, at itong ilang piraso ng kamyas ang ating gagawin. Kukuluin ko yung tubig, ilalagay ko, inilagay ko yung Knorr cube at saka luya. Susunod ko ang sibuyas at bawang. Ayan, nilagay ko na po yung sibuyas at bawang. Itong ating kalamyas, ibinabad ko, nakita naman ninyo, at hinugasan ko siyang maigi. Ay guys, dahil tayo ay nagluluto noong isda, ito ang ipapartner ko dyan. Risotto con funghi. Pero lulutuin ko lang siya sa tubig. Plain lang, tubig lang. Hindi ako, wala akong ilalagay dito kahit ano. Yung bigas. Pwede rin po rin magisa ng ano, sibuyas bawang. Bahala po kayo. Ako guys, tubig lang. Ayan, isang basong tubig. Kung matigas pa ang kanin, mag-add ng tubig. Bago kumulo, hinahalo ko muna siya para yung powder ng punggi ay sumama sa bigas. Wala po ako ilalagay. Ang i-ano ko dito ay cheese lamang po. Pwedeng maglagay. Bahala na po kayo sa inyong mga seasoning kung ano magigisa or hindi. Na po natin yung kamyas. Itong lemon hindi ko pa po ilalagay. Mamaya ko yan ilalagay sa pahuli dahil baka maasim na po. Ilagay ko yung tawag yan, isda. At sasabay ko na itong ating gulay kasi madali lang yan maluto yan ating salmon. Ayan, nakulo na po yung ating risotto. Halu-haluin naman natin at nang hindi masunog tayo at ang lapot po. May lasa na rin po are. Pero kayo po mag-add ng inyong ano. Alam nyo naman. Sa akin, matigas pa po yung kanin, bigas. Mag-add ako nitong tubig. Ayan, halos kalahati mahigit po. At haluin natin. Pahihinain ko siya at tatakluban. Ayan, paluto na po yung gulay. Tinikman ko, wala pang lasang asim. Maglalagay ako nito, wala rin buto. Pero hindi ko siya ilalahat. At mamaya ko gagamitin yung iba pag kulang. So, gagawin ko sa sasawa. Yan, luto na po yung ating risotto. Con funghi, maglalagay ng cheese. Patay na po yung apoy ha. Kayo na po ang mag-add. Mas marami, mas masarap nga po. Yan ang finished product po. Salamat po sa inyong panonood. God bless. Bye-bye.